Ito pala ang paliwanag sa odd even scheme sa EDSA. Ang odd even scheme sa EDSA ay isang plano ng Metropolitan Manila Development Authority, M M D A, upang mabawasan ang dami ng mga sasakyan sa pangunahing lansangang ito habang isinasagawa ang rehabilitasyon nito. Mga detalye ng odd even scheme. Ang scheme na ito ay magsisimula sa ikalabing anim ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima at magpapatupad ng mga sumusunod na alituntunin. Ang mga sasakyan na may plaka na nagtatapos sa odd numbers, isa, tatlo, lima, pito, siyam, ay hindi papayagang gumamit ng EDSA tuwing Lunes, Miyerkules, at Biyernes. Ang mga sasakyan na may plaka na nagtatapos sa even numbers, zero, two, four, six, eight, walo, ay hindi papayagang gumamit ng EDSA tuwing Martes, Huwebes, at Sabado. Walang coding tuwing Linggo. Mga sasakyang exempted. May mga sasakyan na hindi sakop ng odd-even scheme. Kabilang dito ang mga electric, plug-in hybrids, at hybrid vehicles, mga motorsiklo at non-motorized vehicles, mga emergency vehicles tulad ng ambulansya at fire trucks, mga public utility vehicles tulad ng buses, jeepneys, at taxis, mga Transportation Network Vehicle Service T N V S o app-based ride-hailing vehicles, mga authorized marked government vehicles na ginagamit para sa essential services. Pagpapatupad at pagbabantay. Sa unang isang buwan ng pagpapatupad, hindi agad magbibigay ng multa ang M M D A.